Oh, so ito guys, mag-react po tayo dito sa article ng PEP tungkol kay Ice Seguerra at yung kanyang reaksyon dun po sa pagkapanalo ng TVJ sa Marikina at pag-uwi ng Eat Bulaga title sa kanila. Okay? Alam nyo, pag si Ice yung topic ng vlog, talagang malapit sa puso ko eh. Kasi nakita natin siyang lumaki mula sa pagkabata niya and siya yung talagang ano, alam mong buong buhay niya, yung kanyang karera, a lot of it is because of Eat Bulaga and yung kanyang loyalty sa TVJ at sa Eat Bulaga ay hindi mo matatawaran. Sobrang loyal nitong si Ice. Okay? So, in-interview siya, ito yung kanyang mga sinabi. Ito. Siya ay nasa press con para sa Rampa Drag Club sa Karma Lounge. Okay, so may bagong drag club na isa sa mga owners itong sila Ice tsaka yung partner niya at doon siya in-interview. So sabi niya, "I'm so happy. Ako, nararapat lang. Kasi di ba ngayon sila ang creators eh. So parang nararapat lang na sa creator mapunta yung pinaghirapan." Eh tama. Yung pangalan na for some people it's just a name, but it's not. It's not just a name. It's a name that symbolizes so many things. So I am just happy sa decision. And you could imagine si Ice, nung bata siya, di ba? Eat Bulaga ang una niyang mga, yan yung mga una niyang <laughs> earliest memories of her childhood. 'Di ba? Bata pala siya, puro Eat Bulaga, Eat Bulaga. So it's not just a name. 'Di ba? It's part of who they are. Kung who they are as people. So I'm just happy sa desisyon. So, sabi niya, ito yung nagbigay siya ng ano ng tingin niya din sa ginagawa ng programa. It's like they're starting out again. I mean, syempre, 'di ba? I was there. Parang a month after lumipat sila. I was there a month and a half. And I really saw na, alam mo yon, from something na nagawa nila ng routine na, biglang nagbago ang marami. So parang nagsimula sila ulit, but ako nga, as with anything, I'd rather start over than be in a relationship na contentious. Alam mo yon, yung hindi ka na masaya. So ang ganda ng perspective niya eh, 'di ba? Kasi as someone na galing doon sa lumang Eat Bulaga, tapos nandun siya sa EAT din ng isang buwan, at so nakita niya yung pinagkaiba talaga. So ako, with this new beginning, especially now that they have the name back finally, I wish better the things and I know that here on, mas lalo pa silang magpupursige para mas mapasaya, mapaganda pa yung programa. And hopefully with the new home sa TV5, alam ko grabe rin ang suporta na binigay ng TV5. I'm very, very happy. Ayan.
Ito, ang ganda din, ito yung linya na nagandahan din ako. Ako sa totoo lang, siguro kaya rin ako ganito, na I really give importance to relationships. It's really because of them. I grew up with them and nakita ko that, you know, di ba, sa showbiz world, we say no relationships are fleeting. It's like one project after the other. But dun sa tatlong yon, and not just with them, the whole Eat Bulaga team, na pwedeng hindi, pwedeng ang relationship ay mag-stand ng test of time. So dun daw niya natutunan kung ano ibig sabihin, di ba, ng isang magkaroon ng lasting relationship na magtatagal buong buhay mo. Oh, yun nga, kaya nga forever eh. Yun nga yung ano dun eh. Yun nga yung point doon na hindi lang dahil sa programa, pero kumbaga humaba pa ito at doon mo makikita. So ang wish for them, ang siguro ang message ko for them, thank you. Thank you dahil hindi nyo lang binigyan ng halaga yung talentong nakita nyo sa akin na nung bago pa ako, nakita na meron ako, nakita nyo na beforehand. You've taught me so many things about life, about friendship, about relationship na nagagamit ko hanggang ngayon. You've always believed in me, in what I can do. In return, you will always have me and my loyalty. Mahal na mahal ko kayo. O, yun po yung kanyang sinabi. Okay? Tapos yun, tinanong din siya kung possible na ba siyang mag-guest doon sa Tahanang Pinakamasaya. Sabi niya, never. Ayun, never, not because of anything. Again, my loyalty remains with TVJ and Eat Bulaga. Sila yun eh, nandito ako because of them. Tapos, no hard feelings, wala akong kagalit. Alam mo yon, ang liit ng industriya natin para magkaroon ng galit. It's just I'm not comfortable with the fact na para akong nagtaksil, hindi ko kaya, and they know that. Even with Showtime, I've been asked to guest even the time na walang Eat Bulaga nun sa ere, but I will always tell them in a very nice way na hindi lang talaga. Kumbaga, bigay nyo na lang sa akin yon. So, in that sense, talagang very loyal itong si Ice. Never siya tumanggap, di ba? Kahit nung nandoon siya sa ABS-CBN na sa talent, nandoon lang siya sa Sunday na show ng ABS-CBN, but never sa noontime, never sa kahit na anong show na katapat ng Eat Bulaga. Diba? Yan ang meaning ng salitang loyalty. Sana this is not just for Eat Bulaga to move on, but for the other show sa Tahanang Pinakamasaya to move on as well. Siguro hanggat kung wala yung desisyon na yon, mahirap mag-move on. Kumbaga, it's nice din. At least, merong Tahanang Pinakamasaya, they have their own identity. O, kasi hanggat they're using Eat Bulaga, they will always be in the shadow of TVJ. Diba? Parang ako din, if I'll be part of the other show, parang I want to have my own identity. Now they can do whatever they want to do na hindi ikukumpara because they're a different show now. They are not Eat Bulaga. So at least start again. So napakaganda ng mensahe ni Ice doon po sa Tahanang Pinakamasaya na use this opportunity, use this na yung pagkatalo nila sa korte, 'di ba? Na wag nang ipipilit pa, iapila pa, yan, hahaba pa, magagalit lang lalo yung mga tao. Use this na to get away from the shadow of TVJ dyan sa tape. Kasi malaki-laking shadow talaga yon, 44 years worth of content and work ang ginawa ng TVJ. Kumbaga, it's time to start your own story na away from the shadow of ano, at kaya nyo at patunayan nila na kaya nilang maggawa ng isang successful na noontime show na hindi kailangan gamitin yung pong pinaghirapan ng 44 years ng TVJ. At yun yung mensahe ni Ice Seguerra dito sa Tahanang Pinakamasaya. And yung mga nandyan sa tape, yung mga naiwan doon sa tape na empleyado, I'm sure meron mga doon nakatrabaho din ni Ice, and Ice wishes only the best for them. Eh, yun naman ang maganda doon. Talagang walang kagalit itong si Ice. Talagang she only shows lang na yung loyalty niya sa TVJ na talagang pinagkautangan niya ng kanyang career naman eh, di ba? Siguro kung hindi siya na-discover noon sa Little Miss Philippines, baka ibang naging career itong si Ice ngayon. Baka hindi niya partner yung kanyang partner ngayon, hindi natin masabi, di ba? So talagang yung kanyang loyalty hindi mo matatawaran. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Good night mga Dabarkads. Bukas busy day, marami tayong gagawin. May mga kakulab tayo. Okay? Bye-bye.